Talagang humarang siya.
Dati okay. Pakiayos. <clears throat> Mm. Busina naman ako.
<laughs>
Ba't kaya? <clears throat> Pag din double click ko tong lock, hindi na siya tumutunog.
Mm.
Dati, di ba, pag dinalawa ko, tut tut, tumutunog siya.
Oo. Kailangan iulit mo pa isang pindot para tumunog.
Ngayon, hindi eh. Kahit anong, kaya sabi kasi dito, baka yung sa door. Wala naman.
Mm. Mm.
<clears throat>
Kanina, di ba nagpasok?
Sa busina. Na, na, tumunog kanina?
Mm, nag- yung, di ba sa sa lock na, di ba dalawang pindot bago tutunog. Eh hindi. Kaya pinindot ko ulit, saka siya tutunog.
Hmm. So, hindi ko alam, hindi ko alam kung susi na button yung may diferensya.
Bali, pangatlo. Mm.
Or kung yung battery ng kotse mahina na.
Mm. Pa, ikatatlong pindot pa ako.
Kasi sabi, baka sa busina, hindi naman. Kasi okay naman.
Mm.
Siyempre. Karami ng kotse. Ano, anong araw ngayon? December one?
Martes.
Martes.
two.
Tuna.
Withdraw.
Two, birthday ni Andy ngayon.
fifty pesos na naman. Bet.
Kahapon kay Kaka.
Bet.
Okay, Margo.
Si Margot.
Umalis kayo dyan. Magwi-withdraw lang ako. Harangan.
Bakante naman ang A T M mo.
Haharangan sana ni Kuya. Mabilis lang ako, Kuya.
Benta naman naman ng wallet ko.
Hmm.
Ate, pabunot naman ng wallet ko dyan. Ito, ang cute din ah. Gano'ng karami ba yung sumobra?
Meron pa nga sobra doon na hilaw pa, yung hindi pa luto.
Ah, ganun. Pwede mabuti.
O pero o pwede na rin yung sa ano,
Eh, kasi meron pang tira nung, ano yung tira nun? Pata.
pata. Naubos na rin yun pagka, oo.
Kaya yung iba kinain ulit nung gabi.
At saka, tsaka yung ano, yung chapsuy.
Kaya hindi masyadong, kaya hindi masyadong nabawasan yung presyong ano.
Mm.
<clears throat>
Mga tatlo lang yata nakakain yung isa-isa doon eh.
<laughs> Nagdadrum yung
So, yung mga luto na, binigay mo sa mga iba-ibang bahay. Na sobra,
Kinabukasan na ano yun, nasok mo, na, na kain din yun.
pinamigay mo sa kanila.
Oo, pinag-anuhan si Ate Mai.
hati-hati.
Oo, pati hilaw.
Oh, may, may natira dyan sa akin.
Divided by three dapat yan eh.
Mm. Binigyan din sila ni Margie. Yung mga ilang piraso yung hilaw, Ate Marge. Yung hindi luto.
Ano yata?
Ah, nakabalot na, tapos hindi lang naiprito.
Oh, nakabalot na. Tapos ang dami pa ng wrapper.
Walo. Walo.
Oo. Mm, mm.
Dapat ano lang, isa't kalating kilo.
Wala, hindi ba nakalagay doon ang wrapper kung ilang piraso? Bakit dalawang balot binili, binili ni Sir?
Ay, hindi ko alam si Sir Kiko nag-ano yun. Dapat kinarkula lang niya.
Balot ba yun or yung ginaganon sa palengke?
Yung wrap. Oo, oh, yung ganun, wrapper.
Oo nga, sa palengke kasi hindi balot yun eh. Hindi, kada ano, di ba?
Oh, pero sa isa-isang ano,
May tanda.
May tanda.
oh, sa isang plastic na ganun, one hundred pieces yun.
Hindi, depende kung ilan yung kukunin mo.
Eh, dalawang balot nga yung naka-plastic na ano, bali two hundred, oh, sa palengke.
Palengke lang siya bumili? Ah, sobra-sobra nga.
two hundred ang nabili daw niya, dalawang balot daw.
<clears throat> Ba't na naman niya naisip bumili ng two hundred?
Grabe. <laughs> May, may piyestahan.
Siguro hindi siya nagtanong kung ilang piraso yun.
Ah, oo nga. Malamang hindi niya tinignan.
Oh, basta kay, siguro inisip na niya, ah, sige, dalawang balot. Eh, di ba, mostly gagawa tayo sixty lang, sixty pieces. Ganon.
Dapat isang balot lang.
Eh, wala eh.
Sobra na yun.
Sa bagay, two hundred din yun kasi tag one peso isa eh.
Ay, bili tayong saging. Magturon tayo.
Ayan, magturon kayo ate.
Ayun nga eh.
Bumili kayo. Tapos magbenta kayo sa bazaar namin.
Bibili tayo.
<laughs> Wala yan si Margie sa ano.
<laughs>
Aabot pa ba yun sa bazaar?
Si
Oo, aabot na. Sa ref lang yung ano eh, wrapper.
birthday nung anak ko sa Linggo.
Ah, sa Lunes, may, may bakante doon.
O sa Lunes, Jen.
Pwede.
Kasi yung isang bata, five hundred lang yung binayaran, magbebenta siya.
Oh.
Eh, five hundred dapat bawat araw din.
Hmm.
<clears throat> Sige nga, makakabawi ba kayo ng five hundred?
five hundred.
Sa turon?
Ilan yung kailangan niyong ibenta para makabawi kayo ng five hundred?
Kung may oil pa.
Hindi, ang bibilhin mong mantika yung ano na, wag yung mamahalin.
Oo.
Kasi hindi ka makakabawi pag ang binili mo mamahalin.
Saging na lang, tsaka mantika yung kulang.
Oo. Hindi, konting sugar. Kahit one fourth lang.
Oh.
<coughs>
Oh, nilalagyan yun para matamis-tamis.
Kahit wala lang, mas maganda din yung may langka.
Wag na yun. Dagdag pa yun sa gastos.
Huwag nang choosy. Magbaon kayo sarili niyong langka.
Kasi, <laughs> tapos kainin.
Sabay niya ng subo. Magkano kaya yung bawat turon? <clears throat>
ten pesos na ngayon ang turon eh.
Ah.
ten pesos.
Well, syempre, benta mo ng bente.
Mm-mm. Isang saging. Kasi slice, slice pa yun.
Magkano ang saging?
Ah, six. Yung isang piraso pag malaki, six pesos.
Di, yun na lang maliit. Nasa hiwa mo na lang yun. Diskarte paghiwa.
Mm.
<coughs>
Di, kung twenty, kailangan siksik yung laman, Ate Mark. <laughs> Baka mamaya pagkagat, uy, kunti lang ang laman, tas nag, nagdurog-durog pa yung ano, pagkagat.
Walang laman. Balot lang pala to. <laughs> Ang daming Wilcon, ano, sa Baras ang laki.
Welcome, oh.
Sa may highway, ang laki ng tinayo nila. Akala mo ano na.
Ano yan, grocery yan?
Di, mga gamit.
Oo nga, dumadami ang Wilcon.
Sa Baras bagong tayo, ang laki.
Parang S M.
Siguro binili na sila ng S M. S M lahat binibili, pati Waltermart binili ng S M. <clears throat> Sa Waltermart, pwede mo gamitin yung S M card eh.
Alfamart, nabili, ano yan, sa S M yan.
Oo nga, tama. Pati yun.
Alfamart.
Para isang ano ano.
Maglakad na lang pala kayo.
Oo, ma'am.
Punta doon.
Hmm.
Dito ko kayo ibababa sa Jollibee.
Sanay kami mag...
Tumawid kayo ng bridge, oh.
Oo.
Tapos umuwi na lang kayo ng isa.
Ah, sige. Ah, ganito ang pinakita ni Ma'am, oo, ganyan.
Yan.
Kailangan kulayan mo yung ano, yung ano niya, pinakaihaw niya, para may iba-ibang kulay.
Yung...
Magkakaroon din daw ng mga pag-ulan sa Calabarzon.
Kaya nga, sabi pala ni Kuya.
Ganda ng mga sapatos. Yan ang gusto ko, babalikan ko yan. Ganun dyan.
two X L, ma'am.
Sa akin.
Asa ka?
X L din sa'yo.
Ha? Ito.
Oh, sige.
Ayan.
Sige ka na ra.
Magkano yan?
Tapos, lahat sila kukuha. Oh, mga emerald ano din.
<laughs> Alaga mo yan, te? Nakakatuwa, ano?